Hello! Welcome to my vlog! Tara at magluto tayo ng ginisang patola na may hipon at misua. Kaya umpisahan na natin. Ang una nating gisahin ay ang luya at bawang sibuyas. Halu-haluin lang natin ng konti hanggang sa maging golden brown siya. And then, bago natin ilagay itong hipon. Ayan, halu-haluin lang natin ulit hanggang sa magkulay yung hipon. Maganda kasi yung medyo niluluto natin siya bago natin ilagay yung next na ingredients. At ito na nga, ilalagay na natin itong patola. Maganda tong lutuin lalo na't bagong pitas or harvest. Tapos sarili mo pang tanim, o diba, nakatipid ka pa sa budget. At hindi mo na kailangan mag-isip kung saan ka kukuha ng gugulayin. At ito na, ilalagay na natin ang paminta. Dagdag pampasarap. At syempre, lalagyan na rin natin siya ng tubig. And then, pakuluin natin ng ilang minuto bago tayo maglagay ng sunod na ingredients. O ayan, okay na. Ilagay na natin ang next na ingredients, ang asin. Para maging mas malasa itong ating niluluto. Next, ilalagay na natin ang misua. And then, halu-haluin lang natin ng konti para mas maluto siya. Hintayin lang natin ng ilang minuto. At syempre, lasahan natin siya para matansya natin yung lasa kung okay na ba. At ito na nga, ilalagay na natin ang kalamansi. Dagdag pampalasa din kasi ito. O, ayan na, malapit na siyang maluto at ramdam na ramdam ko nang nagugutom ng aking tiyan, kaya ilalagay na natin tong betchin or Ajinomoto para mas maging masarap ang ating luto or ang ating ulam. At syempre, excited na akong kumain at for sure mapapadami na naman ang aking kakainin nito dahil masarap itong aking luto, syempre. At ito na nga, ready na! O ayan, ilalagay na natin siya sa malaking mangkok. Ang sarap nito. Tara na guys, kain na tayo. Thank you for watching guys. Please follow sa aking account para updated kayo sa mga bago kong video.